Ayan guys, nagbibigay po tayo ng organic sa kanila. Bali, merienda na lang po yan guys. Yan. Yan po ay Madre de Agua. Binibigay po natin ng mga umaga, mga eight to nine A M. Mas maganda yan sa kanilang katawan guys kasi nakakatikim sila ng ibang lasa, hindi lang purong feeds yung kinakain nila. Ayan guys, bawat box guys ay makakakain ng Madre de Agua. Ayun po yung isa. So, since na hindi na natin sila pinapagala every morning kasi nga binago natin yung ating style sa pag-aalaga. Ginawa na natin per box. Dati, isang box lang, then pinapalabas natin araw-araw. Then pinababalik sa, sa hapon dito sa kanilang kulungan. So ngayon, per box na natin, talagang ganado na silang kumain ng mga, mga organic na yung bihira nila makikita dito sa kanilang kulungan na kulay green. Ayan. Maganda yan sa kanilang katawan guys. Kung hindi man natin mabibigyan ng matagal na time, kasi nga limited lang din yung ating Madre de Agua dito. So kung makapagbigay tayo ng one week, two weeks, so maganda na yan guys. Meron na yang benefit sa kanilang katawan. Ang Madre de Agua po ay mataas yung protina. Then merong mga minerals at saka mga vitamins na maganda sa kanilang katawan. Yan po guys, oh. Kumakain po sila guys. Hindi na natin pina-chop guys kasi nga hindi sila kumakain kapag na-chop na. Kasi lumalabas yung amoy ng Madre de Agua na siguro matapang na amoy. Dito, nagkuha lang tayo ng sanga ng Madre de Agua at saka nilagay natin dyan. Mas maganda na yung sila yung kakagat sa isang dahon, parang press sa kanilang feelings. So ayan po. Bukod sa Madre de Agua guys, nagbibigay din po tayo ng asola. Yun nga lang, limited lang din. So okay na din kaysa sa wala.
Na meron, meron namang magandang epekto sa kanilang katawan kapag ganito yung ating ginagawa, yung ating pinapa-snack sa kanila. Kumbaga, ano lang na lang guys, para hindi sila magsawa sa feeds, meron silang ibang natitikman na pagkain. Parang ganun ba? Doon naman sa mga ibang katanungan guys na baka hanap-hanapin nila yung Madre de Agua at hindi nakakain ng feeds. Para sa akin po, sa aking experience, hindi naman sila tumitigil sa pagkain ng feeds. Kapag naubos na yung Madre de Agua, doon na sila sa feeds kumakain. Kasi nga, kapag nagugutom talaga sila guys, ay naghanap talaga yan ng makakain. Which is yung natira ay yung feeds, na hindi naman sila nagsasawa sa feeds guys. Meron kasing iba guys na hindi nagpapakain ng organic kasi nga baka maubusan sila ng supply at hindi na sila makapagbigay ng organic ay baka magbaba yung kanilang production kasi nga hinahanap-hanap na ng, ng ating mga itik. Pero para sa aking experience lang po, nakapagbigay ako ng mga two weeks, two weeks, three weeks, nakapagbigay ako ng organic. Successive yan guys, walang tigil yan. After three weeks, hinto naman kasi wala nang mapagkuhanan ng organic ng Madre de Agua or Azolla. So sa aking obserbasyon, hindi naman bumaba guys, hindi naman nababago yung kanilang pagkain sa commercial feeds natin. Pang-snack lang talaga ito guys. Binibigyan lang natin sila ng ganyan kadami sa isang box. Kumbaga ano lang din guys, libangan na lang din nila sa kanilang kulungan. Meron silang tinutuka-tuka dyan na fresh na organic na mga dahon. Yan. Ito na yung mga Madre de Agua natin guys, na siguro mga ano na ito, yung edad nito ay nas mga isa't kalahating taon. Yan na po sila kalalaki. At lagi na po tayong nakakuha nito para binibigay natin sa ating mga itik. Ayan. Yan guys, oh. Lagi na natin yung nakuhanan. Tsaka dito pa. At yung dito yung pwede pa nating kuhanan ng sanga guys. Ngayon guys, kukuha tayo ng sanga at magpapakain tayo. So mga malapit lang dito sa ating lugar, Davao del Norte, New Corella, pwede po kayong humingi ng sanga para itanim nyo din po sa inyo. Magandang tulong na po ito guys sa ating mga itik. Kahit Hindi sustainable, basta makatikim lang sila ng mga organic. Maganda na yan sa kanilang katawan. Maganda na yung epekto niyan. So, ito na guys yung ibibigay natin sa ating mga alagang itik. So, sakto-sakto na ito guys sa apat na box. Ayan.
So ayan guys, talagang makikita natin na masaya sila kapag nabibigyan natin ng mga ganyan. Kung maririnig nyo ang kanilang mga tinig, talagang mapipil natin na masaya sila. At saka yan po yung ating una nating gagawin guys kapag mag-aalaga tayo ng mga kahit anong klaseng hayop. Pakikiramdaman din natin yung kanilang mga feelings. Yung, kung baga, dapat meron tayong koneksyon sa kanila na alam natin yung dinaramdam nila, alam natin yung magpapasaya sa kanila. So, yan lamang po yung ating mai-share ngayon. At sana'y meron kayong konting kaalaman na napulot sa video na to. At don't forget to subscribe to my channel at pakihit na rin yung notification bell sa gilid para manotify kayo kapag meron tayong bagong uploads. At magandang araw po sa inyong lahat dyan. God bless you all.